Andito kami ngayon ng aking asawa sa Ace Hardware. Um, may titingnan lang kami. Yan, walking-walking tayo. Tingin lang. At wala naman pong bayad ang tingin. Charot. Ayan, para sa lababo. Sana. Kasi masyadong mababa yung faucet namin sa lababo. Then, social na shower. Um, ito, hot and cold. Pangmayaman. <laughs> Yan, walking lang. Oh, mga inodoro dito, mga toilet bowl na sosyalin. Yan, walking-walking lang tayo. Hanap-hanap ng mabibili, Charles. Ayan, bet na bet ko talaga ang air fryer na to. Ayan, good luck kung mabibili natin siya. Ganda. Bet ko siya. Microphone. Alam niyo na, mga singers. Thank you for watching.